Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel, at dito nga ay uh, pinalaya na itong mga kaibigan ni Tanggol sa Bartolina dahil yun na nga ang bagong utos ngayon ni Chief Espinas, at kinausap nga din ni Chief Espinas itong si Bubbles na papipinturahan nga daw niya ang basketball court dahil magkakaroon ng isang uh, magandang event dito nga sa loob ng correctional na para nga daw maging uh, masaya at uh, ma-press naman ang isip ng mga taong nasa loob nga ng correctional. At dito nga ay sinabi ni Chief Espinas na kayo ng dalawa ni Tanggol uh, Bubbles ang magiging uh, magkatandem, hindi na si Bong dahil wala na siya sa ating uh, <coughs> at uh, puro na lang palpak ang kanyang ginagawa. Kung kaya't dito naman ay nagsalita nga itong si Bubbles na sabi niya nga ay talagang napakagaling at ako nga ay napabilib ng husto dito nga kay Tanggol na hindi basta-basta ang taong aming uh, niyari at tinira. At dito naman ay sumabad itong si uh, Warden na sabi nga niya, huwag kang masyadong mabilib sa kanya Bubbles dahil unang misyon pa lamang niya. At sabi nga dito ni uh, Bubbles, baka kung kaming dalawa lang at kung mas malaki pa ang magiging uh, misyon namin ay baka hindi namin makayanan. Kung kaya't dito nga isasama ang mga grupo ni Tanggol sa kanyang mga misyon. Ano kaya ang uh, gagawin ng grupo ni Tanggol dahil nga nagbabalak silang tumakas once na magkakasama silang lahat na gagawa ng isang misyon? At dito naman ay narinig nga nitong si Mayor ang usapan nga ng grupo ni Tanggol na once na sila ay makalabas ay mag- meron na silang pagkakataon nga na tumakas. Matuloy kaya ang mga plano nitong si Tanggol kasama ng kanyang mga kaibigan ang pagtakas nila sa loob ng correctional na kung saan nga ay pinarating at pinaabot na nga nitong si Mayor kay Chief Espinas ang binabalak at plano nga ng grupo nitong si Tanggol. Kung kaya't dito ay pagbibigyan nga nitong uh, si Chief Espinas ang grupo ni Tanggol na lumabas at meron siyang uh, isang uh, mahalagang misyon na ibibigay at gagampanan ni Tanggol kasama ang kanyang grupo and si Bubbles. At dito kaya ay isang pagsubok na ibibigay nga ni Chief Espinas sa grupo ni Tanggol. Tumakas kaya ng tuluyan sila Tanggol? Ano kaya ang gagawin dito ni Chief Espinas once na malaman niya nga na itong grupo ni Tanggol ay tatakas pala sa ibibigay niya nga misyon at hindi na babalik ng correctional? Dito kaya ay maging okay pa kaya ang pakikitungo nitong si uh, Chief Espinas kay Tanggol, or baka siya na mismo ang uh, kumitil sa buhay ni Tanggol kasama ang kanyang mga kaibigan once nga na hindi na sila bumalik sa loob ng correctional na kung saan ay binigyan sila ng isang matinding misyon. And guys, ito po ang ating pakaabangan sa Lunes, Dito sa tinaguriang pambansang teleserye F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat. God bless.